Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. So sa video nito guys, pag-usapan po natin, totoo ba na hindi hadlang ang kahirapan sa buhay? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po guys, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Paalala lang po sa mga viewers natin, ito po ay personal ko pong opinion. Kung meron kayong opinion dyan, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Maraming salamat po. For me, no, ang kahirapan guys ay malaking hadlang. I repeat, malaking hadlang sa ating buhay. Bakit po? Kung mahirap po tayo, paano tayo makapag-aral kung wala tayong pambayad sa matrikula, especially nag-aaral tayo sa private na mga schools na sobrang mahal ang edukasyon? Kung mahirap tayo, paano tayo makabili ng ating gusto sa buhay? Or mahirap tayo, hindi tayo makabili ng mga basic needs natin katulad ng pagkain, disenteng tahanan, at babayarin every month, tubig, kuryente, internet. Kung magkakasakit, paano natin madala ang sarili natin, ang mahal natin sa buhay sa hospital na maganda ang serbisyo kasi ang mahal din ang kanilang singil. Maybe some of you will tell us na siyempre kung mahirap ka, hindi siya hadlang, magiging successful ka, no? Kung papalarin ka sa buhay at naghihirap ka, no? Para ma-achieve mo ang goals mo sa buhay. But overall, kung nabilong ka sa mahirap na pamilya or namulat ka sa mahirap na pamumuhay, mahirap talaga. Okay? Minsan, isang araw ka lang kumakain, pamasahe sa sasakyan, wala ka, pambayad sa kuryente, wala ka pambayad, napuputulan kayo ng tubig, kung may mga emergency like nagkakasakit or may mga babayarin sa school or mga emergency sa mga pamilya, hindi ka makapag-ambag or makatulong sa kanila. Again, whether we like it or not, ang kahirapan talaga ay apektado ang ating buhay. May mga tao kasi na parang on denial. Okay lang yun kahit mahirap, hindi tayo apektado. Naku po. Gusto mong kumain sa magandang restaurant, hindi mo magawa. Gusto mong makain ng masarap na pagkain, you have no choice, you cannot afford it. Gusto mo mag-abroad, pumunta ng Hong Kong Disneyland, Japan, Australia, USA, magawa mo ba yun kung mahirap ka? Gusto mong bumili ng bagong cellphone, gadgets, tablets, laptops, MacBook, or ano pa, alahas? Mabibili mo ba yan kung mahirap ka?
But hindi pa huli ang lahat. Kung mahirap tayo, magtrabaho tayo, mag-ipon, mag-impok, magnegosyo, o ano pa man, gradually, with our discipline, mai-improve natin ang ating buhay. Siguro hindi sa instant. Kasi ang success po ng isang tao ay gradually yon. Unti-unti yon, at least ma-achieve mo. Mamuhay tayo ng simple at kung may savings na tayo, pwede na natin mabili ang ating gusto. Sa akin guys, ang importante lang ay may contentment tayo sa buhay. Ikalawa po, kung may naipon na tayong pera, i-invest natin or bilhin natin ang mga importanteng bagay. Ang mga luho, wag lang muna kasi hindi naman siya essential sa buhay. Ibang tao kasi, mahirap na, lubog pa sa utang kasi inuuna ang mga bagay na hindi importante. Katulad ng high-end na cellphone, like iPhone 16 Pro Max, example, or iPhone. Pwede ka naman makabili ng medyo mura-mura, affordable na mga Android phones, ganun pa rin yun, maka-YouTube ka, maka-Facebook, makatawag, maka-chat, maka-play ka rin ng games. Bakit iPhone? Okay lang yun kung you have so many money. How about na kaunti lang uutangin mo yun para social status, sabihan ka ng kaibigan mo, wow, naka-iPhone Pro Max ako na siya. Mayaman siguro to. Or bumili ng signature bags or mga sapatos. Sometimes, we want to please other people. Yun, ipapakita natin na may kaya natin. Pero sa totoo lang, lubog tayo sa utang. So, naging mahirap na mahirap tayo. Yun lang po guys, ang masasabi ko. Sana po may natutunan po kayo sa video natin. Kung like nyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po. Mahal ko kayo. Ito po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam muna guys. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Bye-bye!